Ulit tayo. Aray ko. At magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan ko. At muli po ulit tayo mag-vlog upang uh, makita nyo ang kapaligiran o dito sa loob ng Magatir. Salamat po. Dito po tayo sa Magatir. Ayun po, bye-bye. Kaya dito tayo kasalukuyan mag-vlog. Ay, yung iba po dito ay sarado na, kaya tayo naghihintay pa ng ibang tao na pwede nating uh, kausapin at ibang mga kaibigan natin. Salamat. Yan ang buong Magatir. Bali, dalawa sudlong itong Magatir na to. Mahaba po ito. Kaya marami dito mga shop na rentahan dito. Dito sa Magatir. Yun o. Ito po. Ah, dito po tayo. At uh, patuloy tayo uh, magawa ng vlog. Kaya patuloy tayong uh, gagawa. Salamat sa ating mga kaibigan. Dito po tayo muli. At tayo po ay maglilibot dito sa buong mall. Ito po ang mall at ito po yung ground floor. Ah, nang ibaba na yan. Yan po yun. Yan po ang ating pupuntahan. Ayan. Ito po tayo. Hanggang sa muli po. Dito tayo lagi. Ah, mga kababayan ko, ang hinihiling ko sa inyo ay follow niyo, share niyo at uh, like niyo ang video ko lagi upang tayo makagawa ng uh, pagkakataon, makatulong sa ating uh, mga kapwa Pilipino mahihirap kahit sa Pilipinas man. Ito po ay ginagawa ko para sa kapwa ko, hindi para sa sarili ko lang, sa, la sa lahat po. Kaya nandito po ulit tayo at uh, magawa tayo ng video. Muling muli po tayo gagawa lagi. Dito tayo. Oh. Sa lahat ng uh, mga Pilipino ko, kapwa ko dito, magawa tayo ng video lagi. Dito ang oras dito ng uh, start ng uh, ano, uh, mall dito ay alas otso ng umaga hanggang eleven thirty ng gabi. Yan po. Yan. Yan po yung dalawa. Yan.
Kaya dito lalabas muna tayo. Titingin tayo ng iba pang makikita sa kapaligiran. Ayan po. Dito tayo, labas ng konti. Oh. Ayan po ang kapaligiran. Dito sa Magathir. Sa labas po, highway. Highway po yan, oh. Oh. Ayan po ang mga bus, sasakyan. Ayan. Ah, ganitong oras po kasi mga magti ten thirty na ng gabi, medyo madalang na ang tao dito sa labas. Mga naglalakad. Ayan.
وهيرخصها باسمه.
Hmm. Saan po tayo? Yan ang kapaligiran. Yan po tayo. O, nakita na po ninyo. Dito ito, labas ito ng Magathir Mall. Ah, yan o. Dito po tayo sa labas. Entrance. Ayun. Doon po tayo. At lakad po tayo uli ng ka-gawi doon. Ayun po ang bus na sakayan na papuntang city. Yung kulay pula na yun. Oh. Kita po ninyo. Dito tayo uli sa gawi dito. Oh. Ito po tayo. Ayan. Yan po. Ayan ang mga bus na pampasahero. Yun, double six, kulay pula. Yun po. Ah. Ay. Bakit ano? Search screen. No? Transfer.